Ang Mowelfund o Movie Workers Welfare Foundation Incorporated ay isang non-profit, non-stock social welfare, educational, and industry development foundation na inorganisa at binuo noong nineteen seventy-four ni Mister Joseph Erap Ejercito Estrada. Ang layunin nito, pangalagaan ang kapakanan ng mga manggagawa na may kinalaman sa pelikulang Pilipino. Ngayong twenty twenty-four, ipinagdiriwang ng Mowelfund ang kanilang ikalimampung anibersaryo. Sa loob ng limang dekada, ano-ano nga ba ang mga proyekto na matagumpay na nagawa ng organisasyon? At ano-ano nga ba rin ang mga hirap na hinarap ng Mowelfund? Yan ang pag-uusapan natin. And this is Mowelfund Sessions. I only know Mowelfund as a institution for welfare. One of the, kumbaga isa sa mga. Pero uh, y- yung, yung before going in, I was quite surprised with uh, kung ano yung meron pala, yung, yung, yung foundation.
Ako kasi gr- growing up, um, dito po ako lumaki sa, sa community na ito, dito sa Cubao. Um, dito ako pinanganak and um, I have uh, three sisters who studied in Holy Spirit School, just right beside uh, this institution. So before, I would, um, I would walk them to school kasi we used to live just a couple of blocks away. And uh, nadadaanan ko ito, itong Mowelfund. So magmula noon, uh, bata pa lang ako, nagtataka na ako, ano ba, ano ba meron ng ang Mowelfund? Ano ba ang Mowelfund? And uh, syempre, I was told na it's, it's for the movie industry. Kung ano pa, kung ano man, specifically, hindi pa ako sure nun. Until pumasok na ako sa industriya. And um, syempre, growing up, I, I was also lucky enough to be involved in some of the projects and programs of Mowelfund.
Ah, ah, okey.
Um, si Ma'am Boots would also invite me kapag may, may fun run dati. Meron ding mga, of course, welfare programs.
For a start, um, sabihin na natin na merong urban legend ang Mo- Movie Workers uh, Welfare Foundation or Mowelfund. Ayon po sa mga kwento ng mga taga-industriya at naniniwala po ako doon kasi witness po ako. Uh, yung pong tatlong hari ng pelikula in the sixties and the seventies, uh, even up to the eighties, si Joseph Estrada na naging Pangulo ng Pilipinas, si F P J, Fernando Poe Junior, at si Dolphy, King of Comedy, ay bansag o kilalang kilala bilang, bilang mga matutulungin, no? They're philanthropists in the area. And so one day, nag-usap-usap yung tatlo at uh, nasabi nga ni former President Erap, you know, tumutulong tayo sa marami, parate, on many occasions, pero tingi-tingi. Bakit hindi natin i-institutionalize at itatag ng formal Ang isang foundation nagagawa nito para sa ating mga tinutulungan sa industriya. Kaya po napanganak ang Mowelfund noong nineteen seventy-four. This was institutionalized with the help of lawyers, um, technocrats, and businessmen, and movie producers. Kaya ang Mowelfund po can lay a claim that this is only the, this is the only institutionalized welfare and education, uh, institute in the industry.
Yung pagkaunawa ko sa kabuuan, yung function talaga and uh, why Mowelfund is there as an institute um, was not very much shaped back then. Kumbaga, meron pang uh, malabnaw na pag-unawa, di ba, doon?
Yes. Tsaka nagulat din ako, Kuya Dong, na ito pala si Mowelfund. I mean, really? Hindi natin to alam? Bakit, bakit, bakit hindi ko siya alam?
Yes.
And bakit uh, konti ang nakakaalam sa talagang function at kung ano yung mga nagagawang tulong ng Mowelfund sa ating industriya?
Mm.
Doon ako nagulat.
Mm.
Dalawa po ang mandato ng Mowelfund. Unang-una ay para bigyan ng welfare and, uh, health benefits ang mga marginal-, marginalized members ng industriya. Yung pong hindi malalaki ang sweldo, karamihan po sa kanila behind the scenes or behind the cameras nagtatrabaho. Yung pong unang-una dumarating sa set, pinakamabigat ang trabaho, huling-huli pong umaalis sa set at pinakamababa ang sweldo. They're on a per, per project basis payment. Ito po yung, um, madalas hindi napapansin. Pero kung wala sila, hindi po mabubuo ang isang pelikula at ang isang television show. Yung pangalawang mandato ay, uh, ang pagtataguyod ng subsidized film education para po sa mga interesado sa pelikula, yung mga cineasts, at pati na yung general public na gustong matuto ng basics at saka ng, um, high-level practice sa industriya. Makikita niyo itong mga facilities ng Mowelfund na may kinalaman sa technical and, uh, production facilities. Uh, ito po ay ginagamit ng Mowelfund sa pagtuturo sa mga estudyante ng tungkol sa iba't ibang larangan ng paggawa ng pelikula.
Ito ang uh, kanilang main thrust, ito ang kanilang layunin, and uh, pinaka naramdaman ko yung impact na yon when um, Aktor as an institution partnered with Mowelfund for the welfare.
Yes. Yes.
So malinaw na pag pinag-usapan ay welfare ng mga kasamahan natin sa industriya, Mowelfund is at the front and center of that.
Uh, membership ang basehan ng uh, pagiging bahagi ng Mowelfund. Meron po tayong hinihinging five hundred pesos a year. Napakababa po talaga. Hindi po yun ang inaasahang funding ng Mowelfund kasi maliit lang po yun. Ang uh, inaasahang funding ay mula sa mga iba't ibang institusyon at mga sponsors na tumutulong. Pwede bang i-represent ng Mowelfund ang mga miyembro sa larangan ng labor laws or sa politika? Um, pwede po, iniimbitahan naman po ang Mowelfund. But because it is a private foundation, um, iniiwan nito sa mga institusyon ng pelikula na under the Office of the President ang, uh, ang uh, pag-represent po sa rights ng uh, mga tiga-industriya. We deal more with the benefits, the welfare and the, and the health uh, and educational benefits. As chairman, uh, ako po ay namumuno sa Board of Trustees. Nasa policy making po ang Board of Trustees, which I head. We don't micromanage the Execom kasi kaya sila nandyan. So they raise everything to our level for approval. Pag uh, nahimay na nila ito at uh, na, na-determine na nila kung ano yung worth and validation ng mga projects at uh, mga alituntunin ng Mowelfund. In the past kasi, um, talagang literally, halos manlimos kami dahil nga hindi pwedeng tumigil ang sustento sa mga benefits, beneficiaries natin. Hindi, hindi pwedeng tumigil ang pagtuturo sa mga gustong matuto ng uh, filmmaking. Hindi mo pwedeng sabihin sa isang marginalized worker na nangongolekta ng medical benefits niya, sorry, wala kami mabibigay sa'yo. Eh di mawawalan siya ng pambili ng gamot niya. Di ba? Mawawalan siya ng pang-ospital, yung pangangailangan niyang yon. So we have to take the cudgels, and we've done so in the past, to make sure na pag may hiniling ang beneficiary, mabibigay. Yung dati naming chairman, si Marichu Vera Perez Maceda. So kami dalawa, nag-, dumating yung panahon na nag-aabono kami. At dumating din yung panahon na kahit birthday namin, gagawin naming fundraiser. Yung mga bisita namin, hihilangan namin na huwag niyo na kami bigyan ng regalo, mag-donate na lang kayo sa Mowelfund. Awa ng Diyos, nakaka-raise kami ng fund sa pamamagitan nun. Eh, siguro ito'y bunsod sa alam naming mandato, no? What, what Mowelfund stands for, na itong ginagawa namin ay hindi lang para kumita, dahil konti lang naman ang kita, kundi para makatulong po sa mga nakakailangan. Isa sa pinakamalaking challenge ngayon ay dahil nga matagal na ang Mowelfund at marami nang hindi nakakakilala rito. Nakakatulong yung social media. We have a website, a very modest website, Um, pero yung, yung mga personal collect- connections na ng mga Board of Trustees members, ayan, si Alden, si Dingdong, yung personal um, connections nila with the media, eh, pinangako nila gagamitin nila yun.
Na-excite ako tuwing naririnig ko yung mga plans, uh, you know, the, the proactive plans kagaya ng pagkakaroon ng, ng uh, active social media account, you know, to engage the, the younger generation of uh, members of the industry, di ba?
Yan.
Yung mga ganong plano mo.
Yes, yes.
So, excited ako dyan.
Yes, Kuya Dong.
I think uh, all of us uh, in this industry, no, uh, in one way or another, ay kailangan may maiambag sa industriya. Ako kasi, um, yung, yung paniniwala ko ay this industry is bigger than us. I mean, it's, it's even bigger than the institution. It's bigger than the projects that we make.
Yes.
And um, later on, meron at merong magmamana nito. Katulad siguro ng minana natin or na-experience natin through our leaders.
Yes.
Like halimbawa, sina Ma'am Boots and even the ones before her. Lahat tayo ay, uh, kumbaga, we are um, enjoying the fruits of their labor.
Also, being part of MOWELFUND as, you know, as a co, co-trustee, co-board of trustee, Kuya Dong, I am very honored to have been to have been given the chance to work with you in a project outside, uh, well, behind the camera.
Mm. Correct.
So, uh, iba kasi yung feeling na may kasangga, may kapartner sa, sa, sa vision, isa, na same page.
Mm.
Matulungan natin yung uh, board members natin ngayon. That's why we are here, I guess. I think that's why, kaya siguro nilagay tayo ni Lord dito. Ito muna kayo, tulungan natin tong mga taong to na tumutulong din. And also, ang, ang main core kasi natin is good intentions eh.
Mm.
For the industry, for the people. That's why we're very honored and blessed to be here.
Mm. Yes.
Hindi ka makakakita ng nakasimangot sa kanila. Kahit na mahirap na yung ginagawa nila, ganun ka-dedicated ang mga tao dito.
Yung puso dapat nandoon, yung tulong is dapat ibigay natin lahat sa mga industriya na nasa ating ibaba.
It's very fulfilling na makakarinig ka ng mga members na sinasabi sa'yo, "Sir, ang laki ng itulong nyo."
Napakadaming tulong na, na ibinigay sa akin ng industriyang ito. And para sa akin, I, do I see myself being here for a very long time? Maybe all my life, yes.
Now that we are here, Kuya Dong, we will protect MOWELFUND at all costs.